So may nag-send sa akin ng picture at pina-react sa akin kung ano raw ang masasabi ko tungkol sa image na ito. Kwento ito tungkol sa tatlo na sundalo na mag-report papunta sa Marawi City. Sumakay sila ng AirAsia at nakita sila ng isang netizen na tipong inaayos ang kanilang mga gamit dahil over baggage sila. Ang ibig sabihin, sobra sa kanilang either free baggage doon sa ticket or sobra talaga sa twenty kilos, for example, yun yung allowed baggage nila. Ang netizen na nag-post nito ay nagsasabi, wala namang awa, mga hero natin yan, bakit hindi mapagbigyan na i-consider na lang yung excess baggage, hindi yung kalampagin pa nila yung buong uh, laman ng kanilang dala-dala na meron pa rin doon ay talagang gamit nila papunta sa giyera. Naintindihan ko ang post sa isang netizen. Salamat doon sa isang uh, kababayan natin na sumagot, nag-volunteer na sumagot doon sa bayad ng kanilang bagahe. Ngunit, ipaliwanag ko sa inyo yung konteksto, both sides. Sa side naman kasi ng mga employees ng AirAsia, of course, susunod sila kung ano yung nasa policy. Kung sinabing ang libre sa baggage ay twenty kilos, kung sobra, ay talagang hindi pwede na ikarga mo yung sobra mo. Kundi, babayaran mo yon. Pupunta ka doon sa counter, kung magkanong excess mo, mahal ang mababayaran mo doon kung hindi mo planado ang iyong trip. Pangalawa, hindi rin pwede yung may kakausapin ka na i- i- idagdag ko na lang sa'yo kasi the same plane lang naman ang sasakyan nila. Yung isa, halimbawa, ten kilos lang ang dala. Pwede yon na supposedly plus ten yung sobra mo ibibigay mo sa kanya. Policy is policy. So, naintindihan ko rin yung sa side uh, sa AirAsia kung bakit hindi kinarga. Ngayon, magbigay na ako ng tip sa mga tropa na nagbiyabiyahe. Kung sa palagay mo, mabigat ang iyong dala-dala, either papunta or pauwi sa bahay, marami kang dala-dala doon na mga pasalubong, na palapa ba, galang sa Marawi, o may itak ka na kung ano-anong dala mo na mabigat, mga memorabilia, o kaya kung pa- pa-report ka naman, madali kang nag, may mga baon ka ba na tipong mag-over baggage ka, ang ibig sabihin, planuhin ang trip. Bumili in advance ng bagahe. Kasi mas mura yon kaysa doon mo mismo bilhin sa airport. Ulitin ko, mas mura kung bilhin mo. Pwede naman yan sa online. Uh, extra baggage na bibilhin mo. Kung sa palagay mo, susobra ako ng twenty kilos, then bibili ka ng twenty kilos. Okay? Meron tayong tinuturo sa atin ng mga sundalo na mission planning. At meron din tayong tinatawag na troop leading procedures. If your mission is to travel by air, commercial airline, alam na, na, na dapat natin na meron tayong babayan na bagahe kung sobra. Kung travel light ka, wala talaga doon sa ticket mo na may free baggage, then expected kung nagdala ka, babayaran mo yon. And uh, na-appreciate naman natin na mayroong mga kababayan natin ay talagang uh, nakikita nila, sumasaludo sila sa atin uh, sa pamamagitan ng pagbigay sa atin ng freebies, um, may mga discounts sa mga tindahan, mayroong mga special uh, considerations, pero it may not apply in all situation. Nakakataba ng puso na kagaya niyan ay mayroong nagpapasalamat sa serbisyo ng mga sundalo at yon nag-treat. Hindi naman sila hiningan actually ng tropa. May nag-treat sa kanila, then thank you very much. Ibig sabihin, nagpapatunay yan sa mataas na trust rating sa Armed Forces of the Philippines sa mga sundalo na kapag may makikita sila, either sinasaluduhan o kaya sinasabihan, salamat sa inyong serbisyo. Sapat na po yun. Hindi nyo kaya, kami kailangan librehin. Sapat na yung mayroong appreciation sa aming serbisyo dahil para sa amin, ang pagpasalamat ng mga kababayan o yung feedback nila tungkol sa aming ginagawa para sa mga pamayanan para mapag, maipagtanggol ang mga uh, kababayan natin laban sa gumagamit ng karahasan, sapat na po yon para sa amin, para kami ay maging highly motivated sa pagsagawa ng aming mga misyon. Ayan ha, sa mga tropa, sa susunod, mission planning tayo. Ang travel, binibili in advance kung kailangan mo mo ng extra baggage. Maraming salamat!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.